Uh, goodie guys, no? Mayroon na naman tayong i-repair dito na D E error, no? So ang history nito guys, na-repair na ito ng ibang technician, na-bypass na rin itong door, uh, yung lid switch niya, na-bypass na. Pero nagkakaroon pa rin guys ng D E error. So ang ginawa natin guys, pinull out natin yung board ito, no? Nilabay natin dito, ayan. So ayan, kung mapapansin nyo guys, may hinang na ng uh, wire, no? So ibig sabihin naka-bypass na. So ang gagawin natin guys, uh, i-repair natin ito. Tingnan natin kung bakit nagkakaroon pa rin siya ng D E error kahit naka-bypass na yung pinaka-L E D uh, switch niya, no? Kasi yung mga L G guys, ang L E D switch niyan, yung mga old model, nasa board, no? Unlike sa mga bagong labas ngayon, mayroon na talaga silang nakaseparate na L E D switch, no? So ayan, hinihinang lang ng kasama natin, no? Yung pinaka board, no? Ayan. So ayun. So ayan, no? So tine-check natin. Ayan. So ito yung bypass guys, oh. Ayan. So ang gagawin natin, testerin natin. So good naman guys, no? May palo naman siya. Ang problema, pagdating dito guys, ito, dadaan kasi yan dito hanggang resistor. Resistor ng paa yan guys, paa ng resistor dito. Dapat may continuity yan. So wala siyang continuity. So ibig sabihin ito guys, may putol, no? Kasi yung isang paa yan dito, ayan, good, may, may palo. Pagdating dito guys, wala, no? So ayan. So ibig sabihin guys, yung linya dyan na galing dyan sa kabilang side, papunta doon sa resistor, putol, no? Dito kasi guys, resistor yan, no? So, yun ang gagawin natin ngayon, no? So, instead na uh, i-connect natin ito sa kabila, i-direct na natin dito sa resistor guys. Ayan. Sa resistor na natin siya i-tap, no? Ayan. So, ayan. Sa resistor na natin guys, no? Para sure ball, para magkakaroon siya ng continuity. So, ganun yun guys, no? Kapag nag-D E error, huwag kayo agad kayo mag-stop, no? Hanapin nyo, baka may iba pang problema. Kung wala man dyan, doon sa mga wiring connection. Pero usually guys, dito lang yan. Ayan. So, dinirect na natin sa isang paa ng resistor. Resistor yan dyan guys, no? Ayan. So, ihinang lang natin. Ayan. So, pag nahinang na natin, testingin natin, no? Ayan. Nahinang natin. Isalpak muna natin. Tingnan natin kung magkakaroon pa ba ng error ito, no? Ayan. So, yun, no? Kinonek lang natin siya doon sa resistor. So, iyon natin para makita natin kung uh, gagana na ba ito, no?
Inibalik ko to sa
So, shout out kay Sir Marlon Labilla, no? Ayan. So, testingin natin. Antayin natin umikot guys, no? Ayan. Ah, shout out din kay Sir Dolphy Gitik, no? Dolphy Gitik, shout out sir. So, nasa eight na siya guys, no? Tingnan natin hanggang umikot guys yung pinaka drum. So ayan guys, umikot na siya, no? Wala nang D E error. Ibig sabihin, nakakuha natin yung problema, no? So ganun yon. So yan, gumana na siya, no? So working na po ito, no? Ayan, so reviewin na natin ulit nito mamaya para makita nyo guys kung paano natin ginawa, no? So shout out kay Sir uh, Jerome De Guzman. So ito guys, oh, yung kabilang side na yan guys, ayan, oh, ayan, di ba? Ito yung lid switch niya, ayan. Uh, yung kabilang side kasi connected yan doon sa resistor. So ang ginawa natin, kinonekta natin direct doon sa pinaka resistor niya, no?
Kabunot yan.
Ayan, so hindi na tayo nag-bypass dyan sa kabila, no? Mula dito, dito tayo naglagay sa gilid kasi may connection yan dito guys eh, sa gilid, no? So dito na lang tayo para direct na. Nang dito ng area, putol na eh. Ayan, so ganun na lang guys, no? So dinirect na lang natin yan. Ayan, so ayan, working na yan guys, no? Okay na po. Yun lang ang problema guys, no? Pag hindi nyo makuha doon sa pag, ah, uh, doon sa pag-bypass, no? Hanapin nyo ang problema. Ayan. So okay guys, thank you. Bye-bye.